Awiting Bayan sa Panahon ng Katutubo. Ang Pilipinas ay isang bansa na mayaman sa mga awiting bayan. Ang mga ito ay malalim na nakaukit sa puso ng bawat Pilipino at nagsisilbing salamin ng ating kultura, kasaysayan at mga paniniwala. Isa rin itong makasaysayang bahagi ng ating pagka-Pilipino na nagpapakita ng ating natatanging pag-uugali at pananaw sa buhay sa pamamagitan ng awit o musika. Ang mga awiting bayan o kantahing bayan ay mga awit ng mga Pilipinong ninuno natin at hanggang ngayon ay kinakanta o inaawit pa rin ito. Nananatiling paksa ng mga awiting bayan ang katutubong kultura. Pinaksa ng mga awiting bayan ang tungkol sa damdamin ng tao, paglalarawan at pakikitungo sa kapaligiran, kahalagahan ng paggawa, kagandahan ng buhay, pananalig, pag-asa, pag-ibig, kaligayahan, kalungkutan, at paglalahad ng iba-ibang ugali at kaugalian. Gumagamit din ang mga awiting bayan ng dialekto ng isang partikular na bayan. Ang mga awiting bayan ay may sukat at tugma. Dumako naman tayo sa mga katangian ng awiting bayan. Una, pagsasalaysay ng karanasan at tradisyon. Ang mga awiting bayan ay naglalarawan sa mga karanasan ng mga tao sa isang partikular na lugar o panahon. Ikalawa, kasimplihan ng mga salita. Ang mga awiting bayan ay gumagamit ng mga simple at madaling maunawaang salita na madaling maalala at maaaring kantahin ng lahat. At ang ikatlo, may sukat at tugma. Ang mga awiting bayan ay binubuo ng mga saknong na may sukat at tugma. Ito naman ang mga uri ng awiting bayan. Balitaw. Ang balitaw ay isang tradisyong Cebuano. Ito ay kombinasyon ng awit, sayaw at debate ng lalaki at babae. Isang tagisan ito ng husay sa musika at katwiran. Ang debate ay karaniwang umiikot sa paksang pag-ibig. Ang sayaw ay karaniwang nagsasadula ng pag-aalay ng lalaki ng bulaklak sa napupusuang babae. Ang pagtanggap ng bulaklak ay tanda ng pagsang-ayon ng babae sa iniaalay na pag-ibig sa kanya.
Kundiman. Ang kundiman ay isang uri ng awit ng pag-ibig ng mga Tagalog. Sinasabing ang termino ay nagmula sa pinaikling pariralang kung hindi man. Nagsimula ang kundiman bilang isang payak na awit at tinatawag itong katutubong kundiman. Karaniwang sinasaliwan ito ng gitara tulad sa harana. Sa di ilang pagkakataon, ang awit ng pag-ibig na ito ay nagiging awit para sa inang bayan. Karaniwan, mababasa sa mga titik ng kundiman ang marubdob na paghingi ng pagmamahal ng isang binata sa inaasam nitong mutya. Ang ganitong sitwasyon ay nakakatulad ng paghingi ng lingap at kalinga sa bayan ng mga nakikipaglaban para sa kalayaan ng Pilipinas. Dalit. Ang dalit ay isang katutubong anyo ng awit na may isahang tugmaan. Ito ay karaniwang pangrelihiyon, partikular na na nakasulat para sa layunin ng papuri, pagsamba o panalangin. Ang dalit ay binubuo ng 48 saknong at ang bawat saknong ay binubuo ng 4 na taludtod na may sukat na wawaluhin. Diona. Ang Diyona o Diona ay isang katutubong anyo ng tula at awit na binubuo ng 7 pantig sa bawat taludtod, 3 taludtod sa bawat saknong at may isahang tugmaan. Ito ay kadalasang inaawit sa panahon ng pamamanhikan o kasal. Kumintang. Ang kumintang o tagumpay ay uri ng awiting bayan na tumatalakay sa pakikidigma o pakikipaglaban. Kutang-kutang. Ang kutang-kutang ay isang pampalipas ng pagod at awit na madalas kinakanta sa lansangan at may layuning magpatawa. Ilan sa mga halimbawa nito ay Paro-Parong Bukid at Ale, Aling Namamayong. Soliranin. Ang soliranin ay isang uri ng awiting bayang madalas kinakanta o inaawit habang naggagaod o nagsasagwan o namamangka. Maluway. Ang maluway ay isang uri ng awiting bayan para sa sama-samang paggawa. Isa sa mga halimbawa nito ay ang Magtanim ay Di Biro. Oyayi o Hele. Tinatawag na oyayi o hele ang mga tugma at awit na pampatulog sa sanggol. Karamihan sa mga oyayi o panghele sa mga sanggol sa buong mundo ay tunay na nakapagpapatulog at paulit-ulit lamang ang pagbigkas ng mga salita. Marapat lamang banggitin na sa ilang oyayi ng Pilipinas, ang mga salita ay di lamang paulit-ulit, ngunit mayroon ding temang seryoso katulad ng panibugho sa kahirapan na kung saan ang sanggol ay ipinanganak o ang mataas na pangarap ng isang ina sa kanyang anak kapag ito ay lumaki na.
Talindaw. Ang talindaw ay isang salitang Tagalog na kung saan ay nabibilang sa mga napakalumang kanta at yaman ng ating bansa. Itinuturing na isa itong uri ng bangkang awitin. Karaniwan itong kinakanta ng mga lumad o katutubo habang lumalayag sa dagat. Hanggang sa muli, paalam! Oops! Huwag kalimutang mag-subscribe! Salamat!